Being implicated falsely under oath at that, then they should file criminal charges against Lascañas.
Magandang araw, mga kababayan, ako po. Lagot ngayon itong si Lascañas at kung sino man ang nasa likod po nito. Alam po natin na isa po dito ay umano'y si Trillanes. Ngunit may mas malaking big boss pa umano na nasa likod nitong paninira kay Vice President Sara at ang pagkadawit ng kanyang pangalan at kung ano-anong kwentong ginagawa dito kay dating Pangulong Digong at sa dalawang senador pa, itong Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go. Kaya ayon kay Attorney Panelo, dapat kasuhan at ipakulong itong si Lascañas. Ang tanong, mga kababayan po natin, nasaan kaya si Lascañas at posibleng tinatago ito para sa seguridad at para hindi mahuli at hindi rin kumanta kung sino ang nasa likod nito sa ginagawang demolition job laban kay Vice President Sara, kay dating Pangulong Digong at sa dalawang senador na alam po natin nakasama sa mga top 12 sa darating na 2025 senatorial election, mga kababayan.
Inday Sara, Ronald De La Rosa, Christopher Bong Go, both senators of the Republic, since they are being implicated falsely under oath at that, then they should file criminal charges against Lascañas. Pakulong na natin yan para tumigil na yung kasinungalingan niya. Yun yun. Ganun lang naman yun. Demanda mo. Hindi lang yung i-demanda niyo ako. I-demanda kita. Pakukulong kita sa mga kasinungalingan mo.
Yun lang, mga kababayan po natin, ang tanong, nasaan si Lascañas at kaya bang ipakulong ni Vice President Sara at dalawang senador? Kasi dati nung panahon ni dating Pangulong Digong ay hindi nga ito napakulong, mga kababayan po natin, at tumakas. Ang inakala nga po natin ay nawala na ito sa mundong ibabaw, pero biglang lumitaw, mga kababayan po natin. At hindi lang posibleng maliit na tao yung nasa likod nito, kundi posibleng malakas, mataas, at may backup pa ito na ICC, mga kababayan po natin. Tandaan po natin, itong si Lascañas ay isa umano sa tinuturing na bigating witness laban sa extrajudicial killing na kinakaso dito kay dating Pangulong Digong at pagdawit kay Vice President Sara, mga kababayan po natin. Tingnan mo, dumating dito itong si Madam Khan, ano pangalan nito? Nakalimutan ko. Yung UN rapporteur umano, mga kababayan po natin. At tinanggap ng ating administrasyon, tinanggap ng ating gobyerno, pero iba ang kanyang pakay, mga kababayan po natin. Imagine mo, parang nag-iimbestiga ito ngayon sa extrajudicial killing at gusto pa ipa-abolish itong NTF-ELCAC. Nakikialam po sa ating bansa, inuutusan ng ating gobyerno na i-abolish itong NTF-ELCAC na siyang napakalaking natulong, mga kababayan po natin, sa pagsawata nitong insurgency, itong mga makaliwang grupo na sumisira sa ating gobyerno.
Samantala, Attorney Sal, it can be obvious, Attorney Sal, pero sa tingin ninyo po, ano po yung mangyayari kung sakali magsampa talaga ang mga nag-aakusa kay Vice President Sara tungkol sa alegasyon laban sa kanya?
Kung magsasampa, eh, di ang gagawin ng ICC, alam mo naman ICC, hot na hot sa atin. O di, kakaroon sila ng PI. Kangaroo court na PI. Bakit ko sinasabing kangaroo court? Eh, mulat sapul naman eh. Yan po ang ICC, hinusgahan na ang ating bansa. Hinusgahan na yung mga di umanong involved sa extrajudicial killing. Kaya, kunya-kunyari lang yung PNL. Tapos magkakaroon naman sila ng hearing kunya-kunyari. <laughs> Court hearing, kangaroo court din. Mag-issue sila ng warrant. But as I have repeatedly said in our program, yung warrant of arrest na yan, eh useless yan kung ang gobyerno na where the arrest is to be served, eh hindi magko-cooperate. Kung mag-cooperate, it's another story. Pero hindi mo pwede mag-cooperate because it goes against our sovereignty. It is illegal. It is unconstitutional if you support the ICC.
And gusto ko lang susugan, Attorney Sal, ano, kasi nasa balita, yung sinabi ng ating Solicitor General, si Attorney Maynard Guevara, sabi niya, bahala ang ICC na, no? Sila naman talaga mag-decide na mag-issue ng warrant of arrest. They can issue a warrant of arrest, but implementing the warrant of arrest here in the Philippines, ibang usapan yun.
Eh, di ba yan ang matagal na natin sinasabi. Kung nakikinig ito sa programa natin.
But what will happen, Attorney Sal? Para mag-succeed ang International Criminal Court sa warrant of arrest na issue nila, they need the cooperation of our government.
Oo, definitely. Eh, kasi magsiserve niya yung mga pulis natin.
Alright.
Wala naman silang personnel eh. Sino magsiserve?
Samantala, Attorney Sal, good, mayroon namang gustong mag-criminalize sa red tagging. Kamakailan, ito ay ayon sa National Union of Journalists of the Philippines, o NUJP. Sabi ng NUJP, and I quote, "It is up to Congress and that there have been attempts to define the act in law." Ito ay matapos iginiit ni National Security Council Jonathan Malaya na ibinasura na lang ng Korte Suprema ang ilang hakbang petisyon upang i-criminalize ang red tagging. Dagdag pa ni Malaya, the mere labeling of a group as a Communist Front organization is not an actual threat to one's right to life, liberty, or security.
No, ayan na naman yan. Malaya talaga itong pare. <laughs> Hindi ka naman abogado. Ako ka magsalita niya, abogado, mag-abogado ka muna tungkol sa mga rights, legal. But matagal na natin sinasabi. Alam niyo yung red tagging na tinatawag. <clears throat> Pag, ano ba, yung grupo ng party list, sinabi mo, "Oh, kayo naman, mga <laughs> front organizations kayo nitong komunistang rebelde." Bakit? Eh, sinusuportahan nyo. How do you support it? By keeping quiet doon sa mga ginagawa nilang anomalya, ilegalidad, pagpatay, pag-ambush, panununog, pangingikil. Oh, so, pag ganyan ang ginagawa nyo, I have the right to tell you na ikaw, <laughs> eh, front, legal front ka. Sinusuportahan mo. And that is not a crime. It is not, it's never a crime. That's part of the freedom of speech and of expression. Kasi ikaw mismo ang naglalarawan sa sarili mo. <laughs>
Yun, buking. Itong makakaliwang grupo, mga kababayan po natin. Ako po, pag marinig na naman ito ni France Castro, manggigigil na naman ito sa galit kay Attorney Panelo dahil sa kanyang pronouncement na kapag nagpapakita ka ng suporta sa mga kaliwang grupo, ibig sabihin, ikaw ay kaalyansa. So, yan ang ibig sabihin ni Attorney Panelo. Kaya kung marinig nito ni France Castro, Raul Manuel, at itong si Arlene Brosas, nako po, manggigigil na naman ito, mga kababayan po natin.
Vocalize ko lang. Oh, so ano masama doon? You don't even need a law for that. Kasi may mga batas na tayo. Pag meron kang paninira na wala ka namang pruweba, walang reason to do it for public interest, eh pwede kayo demanda. Hindi mo kailangan ng bagong batas.
Maraming salamat, Sir Isa. Samantala, kinamusta kahapon ni UN Special Rapporteur Irene Khan si Executive Secretary Lucas Bersamin sa Malacañang patungkol sa estado ng press freedom sa bansa dahil sa mga reports ng pagpaslang ng mga mamamahayag. Sinabi ni Presidential Task Force on Media Security Paul Gutierrez kay Khan na pinahihintulutan ng Administrasyong Marcos ang expression of dissenting views. Anong masasabi mo dito, Attorney Sol?
Nako, Miss Khan, you don't have to talk to anybody here. All you have to do is read the papers. <laughs> Basahin mo, and then back. Wala pa ng administrasyon ng Duterte. At saka nung mga nakaraan, basahin mo lang, makikita mo, we have the freest free press, the freest press in this country. Oh. Ngayon, <laughs> kaya lang sa panahon naman ng administrasyon ngayon, biglang tumahimik naman yung oposisyon. Kaya tuloy sinasabi, wala nang oposisyon. <laughs> Hindi dahil pinahihinto sila, <laughs> kundi, eh, alam nyo na kung bakit. <laughs> Pero ang SMNI hindi mapapahinto.
<laughs>
Kahit nasaraduhan nyo.
Tuloy-tuloy lang.
Parang ano ito, agilang lumilipad. Namamayagpag.
So ayan po mga kababayan po natin, ha, ang mga opinion at analysis ni Attorney Salvador Panelo with legal advice, mga kababayan po natin. At patuloy umano na magkakaroon ng programa itong SMNI News kahit pa mayroong mga suspension mula sa NTC at sa MTRCB, mga kababayan po natin. So hanggang ngayon is under suspension pa rin itong SMNI, ngunit wala umanong makakaharang naku po, ayon kay Attorney Salvador Panelo. Magaling ang abogado yung nandyan sa SMNI, mga kababayan po natin. Pero sadyang malakas lang ang kalaban dahil nasa House of Representatives at kung baga hawak nila yung alas, kaya medyo mahirap-hirap din. So antayin na lang natin kung ano ang kahihinatnan nitong SMNI, mga kababayan po natin. Nandiyan naman yung mga galing na abogado eh. So yan muna yung ating update, mga kababayan po natin. At ano po ang inyong opinion sa loobin patungkol sa plano ni Atty. Salvador Panelo at suwestyon na kasuhan itong si Lascañas dahil sa kanyang ginagawang paninirang puri, mga libelous na akusasyon kay Vice President Sara, dating Pangulong Digong at dalawang senador pa na si Senator Bong Go at si Senator De La Rosa, mga kababayan. Maraming salamat.